Doña Victorina de los Reyes de Espadaña.
Siya ang asawa ni Don Tiburcio de Espadaña at tiyahin ni Paulita Gomez.
Isa siyang Pilipinang mapagpanggap bilang Kastila kaya't nagsisikap siyang lagyan ng kolorete ang mukha at magsalita ng Espanyol kahit mali-mali ito. Mataas ang kanyang tingin sa sarili at mayroon siyang magaspang na pag-uugali.
Nasaan na ba si Tiburcio? Kanina ko pa siya hinahanap. At bakit napakainit sa baportado na to? Tiburcio, napakatamad na tao. Hindi ko nga alam kung bakit ko siya pinakasalan eh. Kung hindi lang siya mayaman, ay hindi ko siya papakasalan. Walang kwenta. Napakatamad na tao. Ikaw, kayo, ikaw, kayo, kayo, anong tinitingin-tingin niyo dyan? Hindi niyo ba ako nakikilala, ha? Ako lang naman si Doña Victorina de los Reyes de Espadaña. Sinong nagsabing walang may pakialam? Isa kang hampas lupa, isa kang indio, isa kang baboy, nakakadiri, nakakapang-init ng ulo.